Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa mga tag na ginamit sa seksyon ng head. Ipinapaliwanag nito ang mga tag na ginagamit sa seksyon ng head, tulad ng link, script, style. Saklaw rin nito ang mga praktikal na paksa tulad ng mga async at defer na katangian ng script tag, kaya't pakiusap na panoorin hanggang sa katapusan. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Mangyaring gamitin ito. Una, tingnan natin ang isang halimbawa ng title na tag. Para sa mga tag sa loob ng head na tag, walang halimbawa ng display na katulad sa mga nakaraang video, halimbawa ng code lamang ang ipinapakita. Ang title na tag ay nagtatakda ng pamagat ng dokumento. Ang pamagat na ito ay ipinapakita sa tab ng browser at ginagamit sa mga bookmark at resulta ng paghahanap. Susunod, tingnan natin ang link na tag. Ang link na tag ay ginagamit upang i-link ang mga panlabas na mapagkukunan sa kasalukuyang dokumento. Karaniwan itong ginagamit upang i-link ang mga panlabas na CSS file, ngunit maaari ring gamitin para sa mga icon at iba pang mga panlabas na mapagkukunan. Ang rel na attribute ay ginagamit upang tukuyin ang relasyon sa pagitan ng resource na nakalink at ng kasalukuyang dokumento sa link na tag. Maraming uri ng mga halaga para sa rel na attribute, ngunit dito ipapaliwanag natin ang mga partikular na mahalaga at madalas gamitin. Ginagamit ang style sheet upang i-link ang isang panlabas na style sheet. Ang rel katumbas icon ay nagtatakda sa icon na ipinapakita sa tab ng browser o bookmark. Sa pamamagitan ng pagtukoy ng tamang favicon, napapahusay ang pagpapakilala ng tatak ng site at pagkilala sa visual. Ginagamit ang preload upang mag-load ng mga resource ng maaga bago magsimula ang pag-render ng pahina. Ito ay lalong kapaki-pakinabang para sa mga resource kung saan mahalaga ang timing, tulad ng mga font o malalaking larawan. Pinapabuti nito ang pagganap at pinahuhusay ang karanasan ng gumagamit. Gamit ang canonical upang ipaalam sa mga search engine ang canonical na bersyon ng isang pahina. Sa kaso ng dobleng nilalaman, ang pagtukoy sa canonical na URL ay nakakatulong upang pagsamahin ang ranggo ng search engine mula sa pananaw ng SEO at tinitiyak na ang nilalaman ay tama ang pagkaka-index.
Ginagamit ang alternate upang ipahiwatig ang mga pahina ng iba't ibang mga wika o format sa mga search engine at browser. Sa mga multilingual na site, maaari mong tukuyin ang URL para sa bawat bersyon ng wika kasabay ng hreflang na attribute upang mabigyan ang mga gumagamit ng mga pahina sa naangkop na wika. Pinapagana ng manifest ang browser sa pamamagitan ng pagbibigay ng manifest file na naglalaman ng impormasyon ng configuration para sa isang PWA, Progressive Web App. Ang file na ito ay naglalaman ng impormasyon tulad ng icon ng app, kulay ng tema, at mode ng display, na tumutulong sa pag-install at pagpapatakbo ng PWA sa mga mobile na device. Kapag tumutukoy sa mga panlabas na mapagkukunan, ang pagsasagawa ng DNS resolution ng domain ng maaga ay maaaring mapabilis ang pag-load ng pahina. Ito ay partikular na epektibo para sa mga pahina na may maraming panlabas na mapagkukunan o kung saan nais ang mabilis na karanasan ng gumagamit. Susunod, tingnan natin ang style na tag. Ang style na tag ay ginagamit upang tukuyin ang mga panloob na style sheets. Ito ay ginagamit upang mag-apply ng CSS style sa mga elemento ng pahina, na nagbibigay daan sa iyo na magsulat ng CSS nang hindi gumagamit ng mga panlabas na file. Susunod, tingnan natin ang script na tag. Ang script na tag ay ginagamit upang mag-embed ng JavaScript code sa isang HTML na dokumento. Maaari ka ring mag-link ng mga panlabas na JavaScript files na kumokontrol sa dinamikong pag-uugali ng pahina. Gamitin ang SRC na katangian upang tukuyin ang script file. Ang script na tag ay sumusuporta sa dalawang katangian, async at defer, na nakakaapekto sa oras ng pag-load at pagpapatupad ng script. Karaniwan, ang mga script ay pinoproseso ng sunod-sunod ng browser, ngunit ang paggamit ng mga katangiang ito ay maaaring mapabuti ang pagganap ng pahina at karanasan sa pag-load. Ang paggamit ng async na katangian ay nagpapahintulot sa script na ma-load ng asynchronously. Ilo-load ng browser ang script ng kasabay ng ibang mga mapagkukunan at ipapatupad ito agad kapag kumpleto na ang pag-load. Ang async ay pangunahing angkop para sa mga independent script at ginagamit kapag ang script ay hindi umaasa sa pag-load ng iba pang script o ng DOM.
Ang paggamit ng defer na katangian ay nagpapahintulot sa script na ma-load ng asynchronously ngunit ipapatupad pagkatapos makumpleto ang pag-parse ng HTML. Ang pagpapatupad ng script ay hindi humahadlang sa pagpapakita ng pahina, kaya't pinapahusay ang karanasan ng gumagamit. Ang defer ay epektibo kapag ang mga script ay kailangang ipatupad pagkatapos ng kumpletong pag-load ng DOM. Halimbawa, ito ay angkop kapag nais mong tumakbo ang script pagkatapos ng buong layout at mga elemento ng pahina ay nag-load. Kapag naglo-load ng mga panlabas na script, maaaring ipataw ang mga paghihigpit sa seguridad batay sa same origin policy. Sa ganitong mga kaso, ang cross-origin na katangian ay maaaring gamitin upang payagan ang pagbabahagi ng mapagkukunan. Ang cross-origin na katangian ay maaaring itakda gamit ang sumusunod na dalawang halaga. Anonymous, nagpapadala ng mga kahilingan nang hindi kasama ang mga kredensyal. Use credentials, nagpapadala ng mga kahilingan kasama ang mga kredensyal. Maaaring gamitin ng script na tag ang type na katangian upang tukuyin ang uri ng script. Sa default, JavaScript ang ginagamit, ngunit maaari ka ring magtakda ng ilang uri ng script, HAL, module type JavaScript o template language. Mula nang ipakilala ang ECMAScript 2015, ES6, nagkaroon na ng mga module sa JavaScript, na nagpapahintulot sa paghahati ng code sa mga module, na nagpapahusay sa muling paggamit. Sa pamamagitan ng pagtukoy sa type katumbas module, maaari mong ituring ang script bilang isang module. Ang mga module ay maaaring hatiin sa iba pang mga module gamit ang import at export. Maaaring tukuyin din ang mga script bukod sa JavaScript sa loob ng script na tag. Halimbawa, gamitin ang type katumbas application LD dagdag JSON kapag naglalarawan ng nakaistrukturang datos tulad ng JSON LD. Dito, ang JSON LD ay isang format na nag-iistruktura ng datos sa isang web page, na nagpapahintulot sa mga search engine at iba pang mga aplikasyon na mas malalim na maunawaan ang datos. Ang script tag ay nangangailangan ng pansin sa mga sumusunod na punto. Order ng mga script: ang mga library na pinagbabatayan ng mga script ay kailangang ma-load bago ang mga dependent na script. Halimbawa, ang mga script na gumagamit ng jQuery ay kailangang ma-load pagkatapos ng mismong jQuery.
Pag-optimize ng pagganap, upang maiwasan ang epekto sa bilis ng pag-load ng page, i-load lamang ang mga script kapag kinakailangan at iwasan ang pagpapatakbo ng mga hindi kinakailangang script. Mga pamamaraan ng seguridad, kapag gumagamit ng mga panlabas na script, tiyakin na i-load ang mga ito mula sa mapagkakatiwalaang mga pinagmulan upang maiwasan ang pagkakasama ng mapanirang mga script. Sunod, tingnan natin ang base na tag. Itinatakda ng base na tag ang base URL para sa lahat ng relatibong URL sa dokumento. Ang URL na tinukoy sa href attribute ay nagiging base para sa relatibong mga landas sa mga link at imahe. Karaniwan itong ginagamit ng isang beses lamang bawat pahina. Sunod, tingnan natin ang noscript na tag. Itinatakda ng noscript na tag ang nilalaman na ipinapakita kapag ang JavaScript ay nakadisable sa browser. Ito ay ginagamit upang magbigay ng alternatibong nilalaman para sa mga kapaligiran kung saan ang JavaScript ay hindi suportado. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Sa susunod, ipapaliwanag namin ang mga tag na may kaugnayan sa meta-impormasyon. Salamat sa panunood hanggang dulo. Mangyaring mag-subscribe sa channel at abangan ang susunod na video.